Hi! Ako si Jowe, O F W dito sa Japan. At ngayon, nagbabakasyon dito sa Pilipinas! Kaya sarap naman talaga sa feeling na kasama mo ang iyong pamilya na namamasyal dito sa Pinas. Medyo kawa kayo.
Ah, sorry, sorry.
Ito yung mga time na pumunta kami sa Bukidnon kasama ang aking pamilya.
At bago kami nakapunta sa aming paroroonan, sa Overview located in Davao Buda National Highway, Quezon, Bukidnon.
ay dumaan muna kami Culture and Nature Park Abay, sobrang ganda naman ng mga view at sobrang lamig pa. Lalong-lalo na sa biyahe. Kaya hindi na kailangan mag-aircon.
Abay, parang nasa heaven ka na
dahil sa dami ng mga clouds na nakikita mo.
Idagdag mo pa ang malaanghel na babaeng to. Ah, sorry, sorry. O pala yun, akalain mo. Ah.
Katapos namin dumaan sa overview ay pinunta naman namin agad si Lucas. Ewan ko ba, pag yung mga school sa probinsya ay pataas talaga, ba't ganun? Napahirapan yung ata kami. Aw.
Napa-exercise tuloy yung pinsan ko. Ah, sorry, sorry. Tapos namin sunduin si Lucas, ay umuwi agad kami sa bahay nila.
Suno na ka na mo!
Naawa ko sa baboy dito kasi nakahiga lang siya sa floor. Naumagahan ay nagbiyahe naman kami papuntang Midsayap, North Cotabato. Nagkaligaw-ligaw pa kami dahil hinanap namin ang nawawalang best friend ni Mama. Ah, sorry, sorry.
Kalinangan! Hi! Luya nila ay nangawala sila. Guys, naabot na jud mig Kalilangan og nakita na jud ang duha. Mao lang jud na among giadto, mao nagsaag-saag mi kung asa mi naabot. Oh. Nasaag pa mi para na makita sila duha. Di ba?
Pagkatapos ng kamustahan, ay bumiyahe na naman kami papuntang Midsayap, North Cotabato. Pero hindi ka sure dahil pagdating namin sa Carmen Alamada, may dinaanan na naman kami. Uy, grabing lakwatsera talaga itong mga gulang ko. Saan kaya ito nagmana? Ah, sorry, sorry.
Welcome to the Tent City. City, where is the tent? Let's go!
Pagkapasok, ay agad bubungad ang mga napakaraming halaman dito at magagandang tanawin. Abay, perfect nga naman ito sa mga magtutropang gusto mag-unwind at sa mga couple na gusto mapag-isa at gusto maglabing-labing. Ah!
Pag-ibig na kaya pareho ang nadarama.
Meron din pala silang wishing well dito na pwede mong i-wish na sana maka-Japan ka na at maghiwalay na sila. Ah, sorry, sorry.
Ay, sorry.
Ano pang hinihintay nyo? Punta na kayo sa The Tent City. Follow for more. Thank you for watching!